Kay Maring Lori.
Yari.
May ano pa, may flying kiss pa si ate.
Natutuwa, Jen eh.
Huwag na ano, huwag na ipilit yung hindi magkatama, ha? Itatama natin. Hindi ka galit. Ha, yeah, oh. Galit ka hindi. Kala ko galit ka eh.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Nay, nakita ko pa uli dito yan. Kukunin ko yan. Saan mo lalagay yan? Sa loob. Gusto mo, sa loob ng bodega namin, maluwag. Ha? Huwag mo na ilagay dyan, ha? Huwag mo na ilagay. Oh, ano bang ate? <laughs>
<laughs> Huli, Jen!
Thank you, ate.
Huli, Jen! Huli!
I love you.
Upload ka ba?
Patay ka kay Maring Lori.
Yari.
May ano pa, may flying kiss pa si ate.
Natutuwa, Jen eh.
Idol General! Idol! Oh, malinis na uli, ha? Malinis na uli yan. Pare, kunin nyo nga yun.
Jen, may asim pa.
Patay tayo dyan.
<laughs> Puro asim. <laughs> Hindi, ibig sabihin lang, marami natutuwa.
Magandang umaga, ha? O, lilinis na uli. Ayos ba, sir? Ayos.
Diba? Paano mo masasabing marami nagagalit? Eh, mas marami nga natutuwa eh.
Parang mahal na mahal tayo ng tao, no?
Hindi mo naman, Jen, yung ano, di ba?
Oo.
Kagustuhan nila.
Lumabas pa nga, oh.
Napa I love you pa, Jen.
Patay tayo.
Kala ko hahalik na sa'yo, Jen eh.
May flying kiss pa yun.
Muntik ko na awatin eh.
May flying kiss pa. Hindi, natutuwa sila.
Natutuwa yan, Jen. Natutuwa.
Para nakikita naman nila, di ba? Kung ano yan.
Naramdaman ulit ang pagbabalik.
Oo. Yan.
Eto si Jun to ah. Si Boy Maso to. Si Jun. Isa yan sa mga masisipag talaga. Flood control. Pag may nakita nyo maligalig, si Boy Maso na yon. Claro M. Recto, Asuncion. Eto nga dulo na to.
Linisin natin yung Maynila. Sabi, oh, kumako eh. Ayos!
Yun oh, mga natutuwa kay Jen yan. Al! Jen, sila kasi yung madalas dumadaan eh.
Siyempre, sila yung naapektuhan.
Kaya ramdam nila eh, no?
Oo, naapektuhan sila eh.
<laughs> Kaya pag nakikita si Jen, puta tuwan-tuwa eh. Talagang napapa I love you eh.
Mababangga pa yung driver.
Hindi, kasi nakita nila tayo, na-miss nila tayo, na naglilinis tayo. Kaya nakikita na, tutuwa sila.
Jen, sila yung laging nakakasaksi eh. Sila yan.
Oo, kasi sila yung mga araw-araw dumadaan dito eh. O ngayon, makikita luluwag yan.
Oo, kaya natutuwa yan. Kula lang bumaba, halikan si Jen eh. <laughs>
O, sa lote, sa sa lote.
Pag sumenyas na si General ng ganon, wala ka na magagawa. May bato, may bato. Ayan na, nagbabalik na si General. Kaya talagang yung mga obstruction sa bangketa, wala na. Talagang
Puno kagad tayo, oh.
puno agad, Jen.
Kakapiraso pa lang yan, ha? O, ganyan kadumi ngayon ng Maynila, ha? Kaya lilinisin natin yan. O, ngayon, kakapiraso pa lang yan, no? Ito pa lang yan, puno na kagad yun, pati yung ano natin.
Saka Jen, paano mo masasabing marami nagagalit? Eh, mas marami nga natutuwa.
Mas marami natutuwa sa atin kaysa sa nagagalit. Diba? Kasi mas marami yung ano eh, yung gustong luminis ang Maynila. Diba?
Kaya make Manila great again. Yun, no? Mga tumatawag kay Jen, no? Jen, hindi pwedeng hindi ka tatawagin pag nakita ka eh, no?
Oo. Eh kasi ganyan sila tayo kalo. Ako kung walang iya ako, hindi ako gaganyan ni
Yeah, ay, oo. Papatuwin ka pa, Jen. Di ba? Oh, marami natutuwa.
Ate, yung paghahanap buhay nyo, ilagay nyo naman sa tama. Hindi, araw-araw ako dumadaan dito, lagi ko tinitignan yan. Sinasabihan ko nga kayo.
Ay, sorry.
Etong kalye nakikita nyo, Claro M. Recto, corner Tahimik. Ayan, yung may arko na yan. Ang dulo nito, yung Delpan. So ito na yung pinakadulo ng Claro M. Recto. Alam nyo, maswerte tayo, meron tayong Heneral Sukat. Sa totoo lang, wala na ako nakitang ibang maayos mag-clearing maliban sa mga iilan na to na nababanggitin ko. General Sukat, Engineer Bulanon, Rafi Alejandro, Rafi Ocampo ng QRT, Rafi Alejandro ng Hawkers, Joey Arisa ng operation ng Hawkers. Iilan lang yan sa mga nakikita ko na talagang mapalad tayo ang Maynila o si Yorme na meron tayong mga ganitong leader na talagang umaasikaso sa pag-clearing. May gamit pala sa loob. O, yung mga gamit pa pagtitinda, binibigay naman yon. Ang kinukuha lang naman yung cart.
Lagi yan dyan. May ano yan, may tent, at saka lagi nandyan. Kawawa yung mga taong dadaan dito. Sabihan mo na lang ha, oh, tagalin, tagalin. Ah, lagi yan, lagi yan. Yan ba, ako, araw ako dumadaan dito, nakikita ko yan. Ngayon, hindi ko na kukunin yan. Hindi. Eh, paano yung dadaan? Dito ka dadaan. Baka mamaya masagasaan. Lagyan nyo ng ano, lagyan nyo ng space yan, ha? Para may daanan ng tao.
Pero sa gabi pwede magtinda, General.
Ha?
Sa gabi.
Sa gabi naman nila tanggalin sa araw. Hindi, kahit gabi, lagay mo lang doon, pare. Kasi meron mga ano yan eh. May mga upuan dyan, tsaka mesa. Eh, araw-araw ko
Hindi kaya nga tagulan tayo <laughs> ilang linggo.
Huwag na ano, huwag na ipilit yung hindi magkasama, ha? Itatama natin.
Lalagyan na lang ng space.
Lagyan nyo ng space, ha? Kasi yung tao dadaan pa rito, oh. Kasi may mga tolda-tolda dyan eh. Dadaan dito, baka mamaya masagi.
Okay.
Kawawa yung driver, ha?
Yes.
Oo, ha? Oo. Kaya nag-usap na tayo ng ayos, ha? Pare, ha?
Kaya, tatalian, babagsak eh.
Ano tayo tali dyan eh? Ay, malilit na tali lang, oh. Kahit tabi lang natin dito.
Ito, kailangan lang talian bago iangat para hindi malaglag. Puno kaagad yung truck. Isang side pa lang tayo mga kayon ha. Claro M. Recto, Claro M. Recto, corner Tahimik. Ito na yung halos na pinakadulo ng Claro M. Recto. Maynila pa rin, District 1. Ang Maynila ay nahahati sa 6 na distrito. District 1 to 6, ito ang District 1. Ito ang nasasakupan ng isang Heneral Sukat. Mapalad tayo dahil merong isang Heneral Sukat sa District 1. O, maliban pa yung mga ibang magagaling na leader ha. Mapalad tayo pati na si Yorme Isko Moreno dahil merong isang Heneral Sukat. Dahil kung walang Heneral Sukat, eh talagang wala. Madadala, a-adapt lang sa sistema. Pwede naman may mga leader eh, kaso uma-adapt lang sa sistema, sa bulok na sistema, wala na. Rai! Hahakutin na yan. Rai! Rai!
Sa'yo ba yan? Sa'yo ito? Sa'yo ito? Sa'yo? Saan ang ano nyo? Huwag dito ha, huwag dito. Sige, sige. Tanggalin mo na. Kakape oh. Hawakan mo na kami pare. Huwag ka rito kaya. Pag nakita ko niya, kukunin ko na yan. Ha?
Oh, yun, napakiusapan pa.
Iba-ibang kasi yan, meron congressman, meron iba-iba. Tapos, para i-grant sa ibang vendor. Kasi marami nag-a-apply sa ganyan eh, para makakuha ng mga food cart na unlike katulad na ito, wala kang
Malapit lang ang opisina rito eh.
Tingin nyo na lang dyan, oh. Tingin nyo. Wala bang may may-ari nito? Wala may may-ari? Sasapit lang nila yan dyan. Gagawin nila pag-gilid.
Toy, toy, alis ka dyan, toy.
Kaya doon sa may bagdat, sabi ko sa may bagdat. Ito, kanino to?
Grabe naman kasi yung pagkakaparado.
Sabi may-ari nito.
Pahalang eh.
Alam mo kasi, yung iba kasi rito nakikipark lang eh. Diba? Kaya tignan mo, oh, hindi alam yung may-ari.
Jen, pahalang pa eh, no?
Oo.
<laughs> Ano ba naman pa ano?
Eh, susunod, magdadala tayong ano, MTPB.
Ayun, yun, kaya ng dati.
Dala tayong MTPB para matikitan yan, o kaya i-impound.
Pagka mga motor-motor, mga sasakyan, MTPB ang may hawak noon. O yung Manila Parks and Traffic Bureau. Kasi wala naman ticket ang flood control eh.
Tulad nito, ito, di ba, ito,
Pero yung mga tambak-tambak, yun pwede.
yung tambak bulok na, pwede itampak, obstruction siya.
Obstruction yun. Oh.
Pero yung mga working na ganyan, kailangan po kasi meron MTPB na kasama.
Pero pagka ganito, MTPB. Mga panikit.
Para, ano kasi nila yan,
Tay, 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 tay.
Luminis ah! Ang linis!
<laughs> Umayos dyan eh, kahit papaano eh, oh.
Ang linis! Sarili na, nagsarili. Yun, yun!
Nako, yari, kinuha yung lona.
Kaya may may-ari? Ha? Dito yan, oh.
Pinag-iibitan ko sila dahil umaga kami. Araw-araw ko nakikita. Ito, ha? Tay! Sasabihin ko sa'yo, pangalawa to. Pag nakita ko pa yan dito, kukunin ko lahat ng kinukuha nyo karwa. Kayo magbabayad na.
Yun, wakwak.
Tay, ha, tay! Huwag ka rito, tay, ha? Huwag dito. Yan na. Oo! Dito, ha? Ikaw, galit ka yata eh. Hindi ka galit. Ah, ikaw, oh. Galit ka hindi. Kala ko galit ka eh. Pag galit ka, galit ako. Yan na lang, pare. Tapos ito, tanggalin ko lang. Kala ko gagalit ka eh. Ano, tingnan mo, pati manok, nagliliparan na. Pati manok, nagliliparan.
Wala. Uy, yun, no?
Oy, thank you, thank you. Ayos ba, ayos.
Oy, shout out ha, shout out.
Lilinis yan, ha?
Okay ba, sir?
Oh, lilinis yan.
Tutuwa dyan, no? Tutuwa talaga, no?
Eh, nakakaramdam na ulit sila ng ano eh.
Ang pagbabalik.
Oo, ano, yung Maynila, malilinis na.
Make Manila.
Oh, make Manila great again, ha?
May kulungan pala ng kalapate rito sa taas.
Luwag, oh. Eh, kanina, parang dalawang lane na lang ito eh.
Grabe.
Tinabigan ko lang yung setup, hindi pa naman nagagalit.
Tama kasi.
Tay, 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 tay!
Oy, bolkada na kanina ba?
Yung kalapate mo, baka mamaya makadisgrasya.
Jere!
Baba mo na yan.
Bolkada daw!
Ha? Baba mo, baka tumulas yan, oh. Delikado yan. Mamaya baba mo.
Ito kanina po,
Bali sana kung sila mababagsakan, sila matotodas eh. Baka mamaya nagdadaan lang. Mahirap, di ba? Kawawa ng team mo, meron doon ano, oh. Kalapate. Eh ano, pag tumausdos yan, oh. Patay ang mababagsakan niya.
Padaustos na nga eh. Parang malapit na eh.
Ha?
Dumaan lang, namatay pa.
Patay, oh. Dumaan lang, namatay pa. Yun ang mahirap eh, di ba? Yung pag-oras mo na.
Walang kamalay-malay. <laughs>
Oras na, oras.
Pag oras mo na, eh, dumaan doon.
Hindi mo pa oras.
Hindi mo pa oras. Hindi ka pa matutugi. Pambira. Hindi, delikado yan.
Napupuan ka lang, no?
Ako, nagano lang ako, pero delikado yan.
Eh, nakadausdos lang kasi, oh.
Pag yan na, isang pagkakamali lang yan. Ewan ko lang kung di may mamatay dyan. Pare.
Pahinga?
Alam mo, tingnan mo mga kalokohan talaga nito. Sa may kuryente pa yung sinasabit. Pag kaya nag-short, sunog sila.
<laughs>
Hindi iniisip eh.
Nadadalas pa naman ang sunog.
Ha?
Nadadalas pa naman ang sunog.
Oo. Ewan ko ba? Kanino karwas yan? Kanino karwas? Sino may may-ari? Yan, sino may may-ari? Sabi mo sa akin.
Kaya dito nung karwas, sino?
Sino may may-ari ito? Ano ka? Ikaw may may-ari? Kati Waldas? Kati Waldas, nandun ka. Kati Waldas ka pala eh. Sino may may-ari?
Nag-ano po, dala po yung ano niya.
Wala pong permit yung karwas nyo rito, ha? Walang permit yan.
Yung ano, inatid po yung estudyante niya.
Marami kayo rito. Ano?
Inatid po yung estudyante ng ano.
Hindi nga po. Wala pong permit yung karwas nyo rito. Huwag dito, ha?
Sasabihin ko po.
Huwag dito, kalye to. Baguhin na natin.
Sasabihin ko po mamaya pagdating, sir. Thank you po.
Oo, sabihin nyo, oh.
Salamat. Ano lang po ito, bayaw lang kasi po yung Tagatid po sa estudyante niya. Sabihin po namin, sir.
May clearing na natin. Papasalamat kayo. May clearing. <laughs> Papasalamat.
Sir, thank you po.
Okay, sige, sige.
Ayun po yung akin, sir.
Oo.
Oh.
Oo. Oh, sige. Oo, tama yan. Parang gusto mo na akong gahasain, ha?
Sir, kababayan ko po si Kikay.
Ah, sige, sige.
Kaya lagi po ako pinapanood eh.
Oo. Sige, sige.
Salamat po.
Okay.
Tunay.
Ay, thank you, Nay.
Huwag na ako titisin ni nanay. Huwag ako titisin.
Akala ko pupuluputan na si Jen. Okay, ito yung Claro M. Recto, yung pinakadulo, matuto.
Oo, lumuwag, oh.
Maluwag pala to, Jen!
Tingnan nyo, oh. Lumuwag, oh.
<laughs>
Naging 4 lane, oh. Kanina 2 lane lang, eh.
Oh, kabilaan lang.
Oo, ngayon 4 lane siya, oh.
Oh, iba talaga pag si General kumilos eh. Talagang, oh, naisampa na, punong-puno na yung truck natin. Meron pa tayong hila-hila, tapos yung Bobcat, nauna na sa office. Ayun, ayun pala, ayun. Ayun, may hila-hila ron.
Yun, yun. Lumuwag, oh. Grabe, oh. Oh, tingnan mo, luwag, oh. Oh.
Lumuwag pala, Jen! Ay, maluwag pala!
Maluwag pala to. Maluwag pala to, ano?
<laughs>
Diyan pa recto. Oh.
Pwede pala, pwede pala.
Pwede pala, eh. Baka ngayon lang to. Ah, oh, dapat bukas ulitin natin to.
Kwanto sawa.